Ikakasal na raw ba si Carlo Aquino at Charlie Dizon?
Ay!
Oo, Pinaplano na raw.
Sino?
Nasa planning stage na ang kasal. Di umano, ha?
Oh.
Itatanong na rin natin.
Oh.
Totoo bang ikakasal na sina Carlo Aquino at Charlie Dizon?
Oh?
Gaano kaya katotoo ang mga tsismis na malapit nang magpakasal ang celebrity couple na sina Carlo Aquino at Charlie Dizon ngayong 2024? Sa nakaraang panayam, positibong sinagot ni Carlo na si Charlie na ang the one. Sa tanong kung kailan siya magse-settle down, ibinahagi niya, "Wala pa, hindi ko pa alam yan, kasi sana, oo, kasi ilan taon na ako. Ilan taon na rin si Charlie. Wala pa, wala pa, hopefully soon." Sa Showbiz Update ni Ogie Diaz ay binanggit ng talent manager na ayon sa kanyang source, nasa planning stage na ang nasabing kasal. Seriously, this year daw ikakasal na. Kasi nga parang nandoon na nga sa planning stage, sabi ni Ogie. Tinanong naman ni Dyosa Pockoh kung ano kaya ang masasabi tungkol dito ng dating karelasyon ni Carlo na si Trina Candaza, ang ina ng kanyang anak na si Mithi. "Feeling ko naman kay Trina, kung kilala ko si Trina, no, sa pag-i-interview ko sa kanya, e wag lang makalimutan ni Carlo na mayroon siyang isang Mithi," sabi pa ni Ogie. Wala naman daw masama sakaling magpakasal na sina Carlo at Charlie dahil parehong nasa edad na rin naman daw ang mga ito. Samantala, ayon kay Roldan Castro ng Marisol Academy Tonight, may usap-usapan na ikakasal na ang dalawa. May mainit-init na chismis ha, ikakasal na raw ba si Carlo Aquino at Charlie Dizon? Parehong wala pang opisyal na pahayag sina Carlo at Charlie kung ikakasal na sila o hindi. Matatandaan noong 2022 nang umugang ang balitang nagkakamabutihan sina Carlo at Charlie. Inamin nila ang kanilang relasyon noong 2023.